Naman pala. Saan punta nyo?
Secret.
<laughs> Yeah. Dito lang naman sa labas.
Kaya papasok tayo sa
<coughs> Bawal.
Baka pagalitan ka.
<laughs> Hindi, okay lang naman pag tao. Wag lang yung ano. Luigi.
Vlogger. Buti may stock sila. Ano?
Kaya nga.
Kakarating lang yan, ma'am.
O kararating pa.
Para sa'yo talaga yan, ibig sabihin.
Ah, saan?
Brian, ano, ilagay mo sa likod.
Sharp.
Paturo ka ma kung paano gumamit.
Since normal, ma'am, yung mga pambahay na damit po natin ginagamit, yung araw pang araw-araw. Then, ma'am, kung gusto niyo pong ilipat ng function, kung anong cloth naman mo yung lalaban niyo, program lang, speedy, mga pinagpawisan na ng damit. Then, eco energy saving, water saving. Pero ang function niya ng ikot po, same lang po ng speedy or normal. Then, jeans po, yung mga maong naman po. Then, air dryer, additional dryer. Kung mag-jeans ka o blanket, di ka pa satisfied sa tuyo, pwede mo siyang gamitin for additional dryer. Magiging 90%, imbis na 80%. Total siya ng 90% dry. Then, soft mga malalambot na damit. Then, baby, kung may mga bata pa sa inyo. Then, delicates like mga underwear.
Mm.
Then, tub clean ma'am, once a month, maintenance and drum natin. Para hindi siya nagkakaroon ng lumot or bubong sabon sa loob ng pinaka-drum, pinakaloob po. Yun lang po. Maintenance lang yan. Bali, running water lang pwede naman or liquid detergent pwede naman lagyan.
Oo.
Or ano, yung tawag dito? Bleach, pwede naman din. Haluan niyo ng bleach.
Paikutin lang siya.
Apo, automatic naman na yan. Then po kung natatagalan kayo, pwede naman po yung regular wash lang. Pindutin mo na lang, mag-wash ka na lang ma'am, pero wala siyang sabon. Pwede rin yun. Pwede rin yung panlinis mo ng tub po.
Mm.
Then kung magmamanual ka naman ma'am, yun po yung function sa automatic. Kung sa nakapili po, start na lang po. Kung anong cloth po yung lalaban, tapos start lang.
Ah.
Then kung magmamanual ka, water level, ikaw po yung masusunod. Hanggang 10 po yung maximum niya. Then kung wash po, kung ilang minuto, maximum niya is 20.
Mm.
Banlaw po, maximum niya, 4 na banlaw. Spin po, 9 minutes. Yan po yung pinaka-maximum niya.
9 pala yun.
Kunyari, nakaset na kayo dyan sa tatlo, pwede mo nang i-start. Tatlo silang gagana. Pero kung gusto mo mag-i-spin ka lang, walang ilaw, walang ilaw din to. Spin lang merong ilaw.
Spin lang may ilaw.
Kaya 7 minutes start lang po, spin lang po yung gagana.
Hindi.
So, pag may ilaw yan tatlo, lahat yun gagana.
Lahat po gagana. Oh.
Pag dalawa lang, yung dalawa lang.
Dalawa lang po yung gagana.
Kunyari, rinse lang, tsaka dryer.
Yun na po yung gagana. Kailangan po kung ano po yung may napindot nyo dito sa manual, yun lang po yung gagana.
So, ibig sabihin,
Pag manual yun na, pag manual yan, ma. Pero pag automatic, may program naman na, i-start mo na lang.
Apo, may wash rinse spin na yan, ma'am. Isang ano na yan, labanan.
Naka-auto na siya.
Apo.
Pipili ka lang kung ano yung ipapaikot mo.
Pati sa oras, ma'am, siya na rin po.
papatay na lang ko sa
Bali, nagre-range po yun ng 1 hour may git po, yung sa isang laba.
isang banlawan. Ay, isang labahan.
Isang laba lang.
Kasama na lahat yun, naka-dryer na ata.
Apo.
So, ibig sabihin, magda-dry na lang tayo mamaya. Kasi meron na ako nakasalang doon.
Ayun po, ma'am, kung ano, pwede naman po ito dryer na lang. Ganun po yung gagawin niyo.
Ah, ito na lang.
Siya lang po yung dapat may ilaw.
Ito lang yun.
Tapos kung ilang minuto po ninyo gusto. Yan lang naman.
Tapos dito lagayan na sa'yo.
Okay, thank you.
Sabon.
Lagay ng sabon tsaka pabango.
Warranty ma'am, 10 years yung sa motors, 1 year parking service, home service naman po. Yung ganito ma'am, may idea na kayo ma'am.
Ano yan, paturo ka ma.
Ah, wala.
Ito ma'am, dito po.
Kinokonect yan sa gripo.
Hindi sa ano.
Pagkapasok po, tapos tsaka nyo siya yung
Ah, sige.
Para malak.
mag-lock.
Sa labas. Ito yung sa gripo.
Tapos ito po, dito, threaded mo lang dyan ma'am.
Swerte.
Tapos ito, optional po siya. Kung wala pong threaded yung gripo nyo, luwagan nyo lang apat na tornilyo, salpak nyo yung gripo, tapos sikipan nyo ulit para magkaroon ng lock.
Ah,
Tapos kung threaded naman po, tanggalin mo lang ito ma'am, dito mo na may threaded.
ah, sige.
Then kung ganito naman po yung gripo nyo, may gat lang ganyan, direct mo na dito.
Ah, pwede na.
Ang dami pa ng option.
Ito yung gripo mo, salpak mo lang na ganun, tapos bitawan mo.
Ah.
Pag may leak po yung gripo, tsaka to, hindi compatible. Possible po papalit kayo ng gripo ha, para hindi po sayang sa tubig.
Mm.
Kasi hindi niyo po ito papatayin yung gripo niyo eh. Si washing machine po yung bahala magpatay.
Oo. Siya ang
Tapos yun pala ma'am yung giveaway ni Sharp na 5 pirasong hanger.
emoji.
May pangampas ka na kay Luigi. Charot.
Sakit yun.
<laughs>
Ano pa naman to?
Ay, oo, maganda.
Maganda yan.
Maganda yung libre. Sharp.
Pangampas.
Yung manual ma'am, kung sakaling may concern po kayo kay Sharp, pwede nyo itawag. May dyan po rin yung service center ni Sharp. Detergent tsaka softener po. Yung sa may mulmul po. Tanggalin nyo lang, washable lang po.
Ah, dyan lumalabas.
Tapos ito rin po.
Mm.
Washable lang din po.
Ah.
Pwede siyang brushin.
Welcome! Love you.
Ah, di ba? Ano lagi?
Bye-bye.
Huwag mo ipakita. Walang 1K yan, pambili sapatos wala.
Sige na, bye-bye na. Papasok na ako. Love you.
Thank you.
Bye, ingat.